Si interesado ni. Kani gid grabe ka bugat. Ito ni. Kata ni nasa mga tunga sa kilo. Kinsay ko na ni kay saka ni no.
For today's video di mga badi, uban ko ninyo mga badi no, atong tanawon akong mga butang nga tinaguan. So mo ni siya mga badi. Basin na mo yun mangayan ani, ingnan lang ko ninyo no. Kaya ato rang sabutan sa mga interesado lang. So ako nang habaon. Kay kani mga karaan na gani kani siya mga badi, kita na ko nitong sa dalan nga gibuldos ang dalan. Ang kani mga badi sa atong balay nga karaan na kayo no. Muna nakita gyapon ako ni siya. Dugay na kani nga balay ni. Amot sa na ba ni balyo ni, wa kabalo. Relo nga kuan. Kani nga relo pod karaan na pud gani sa tigulang man ni nga kuan ang gihatag sa kuha, pero ambot ang santo nga relo to, wala kabalo sa balyo ato. Ni 1997 nga coin. So di man ni taga sa di man ni piso, so sa kuan yun siya sa laing lugar. Ang kani piso ni sa una si Rizal. Mo na itong kabaw nga kuan. Ah, dili dai itong lahi ditong kabaw 1972 ni nga piso no. Ang kani 25 centavos itong 1990s nga kuan. 50 centavos 1991. No, kani ambot sa nga kuan na siya coins ka kolekta naman ako na sa una. Ako rang giipon, wala na ako gi panglabay-labay. Ang kani siya kuan ni siya kaning silver. Kingita gyapon ako na silver. Wala ko kabalo asa na ako nakitaan, basta kay naa na hinumduman na nako nga naipon ako tanan ng mga kuan, mga gamit ko nakita. Basta na mo interesado ani, ganahan ani, ingnan lang ko ninyo. Ato nang sabutan. Kani mga kuan na siya, mga gamit ni siya nga dugay na gini sa kuha. Ulitaw pa ko ani. So kani 50 Singapore, Singapura. So mo ni kuan sa Singapore coin nila. Ang kani is Kuwait no. Sa Kuwait ni siya. Ang kani murag sa USA na siya. God of We Trust ni. God We Trust ang nakabutang. So United States ni siya nga coins. Ang kani 25 centavos, 10 centavos, kapas mo siya mga na. So mo ni. Ang kani siya mga badi kay kitingala Para magkuan black diamond. Dugay na pud ako na nakita ni. Pag kuan nitong pag-renovate tong eskwelahan nga among gikuanan sa una. Yagi ukay dito, dito nakita. Dugay na kaniya nga bato ni, mura magsidlak man kayo. Ang kani gid siya oh, mga badi. Bugat kani siya na nakabutang 999, 999 siya ni. Naa sa mga media kilo siguro or ana, more or less 500 grams, no. Dos nga lubi kung kapas pa man ni mo na dos nga lubi. Na dos sa una nga coins lubi. Pero karon wala naman ni, giwala naman siya 1994 ang nagabutang. So mga 1990s. So mo ni mga kuan, no. Ingnar ko ninyo kung namoy na kuan ani na angayan ani or interesado mo ani sa ilaha. I-PM lang ko ni ninyo kay wala po kabalo sa mga kuan ani sa mga nabali mga value o wala. Kaya ako mismo murag inosente po kani mga butang. So ako lang gi-share gamay kay basin na yung mga knowledge po ninyo na balaan ani di. Oh, sige ra kog tago ani nos. Na di mapuslan din ako ana ba? Mapuslan po ninyo. So mao ra to, no? Sa gunahan lang. I-direct PM lang ko ninyo. So God bless.